Looking scary naman ngayon ang former M V P na si Russell Westbrook mga tropa. Sa kanilang practice nga mga tropa ay pinakita nga niya ang kanyang improved smooth jumper at ang kanyang walang kupas na athleticism. Solid na bench player pa nga itong si Russell Westbrook mga tropa dahil nag-a-average pa rin ito ng double digit na points kung saan meron siyang eleven points per game, five rebounds at four point five assists per game. Nung nasa Clippers pa siya, meron din itong average playing time na twenty-two point five minutes per game. Ayon sa The Denver Post, isang website, si Russell ang magiging replacement ni K C P sa starting five ng Nuggets. Si K C P ay kinuha ng Orlando Magic sa halagang sixty-six million dollars at maglalaro ng tatlong taon. Ito na ang chance ni Westbrook para i-prove sa mga haters niya na epektibo pa rin siya sa court. Samantala, katulad nga ng ibang teams, ilang linggo bago magsimula ang regular season, nagsagawa na nga ang Los Angeles Lakers ng minicamp para sa kanilang mga players. Bukod dyan, nagsimula na rin naman nga si Coach J J Redick gumawa ng game plan na kanilang gagamitin. Sa katunayan, binulgar nga nung nakarang araw na gagamit nga daw sana ang Lakers ng bagong starting lineup na sina D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Anthony Davis at Christian Wood. Isang big lineup nga ang kanilang unang gagamitin para hindi sila madihado sa ilalim. Ngunit sa hindi inaasahan na sumailalim nga sa isang operasyon ang kanilang sentro na si Christian Wood para ayusin ang kanyang tuhod. Kaya no choice si Coach J J Redick kundi baguhin na ang starting lineup ng Lakers. Sa paglagay nila kay Jaxson Hayes or si Kylor Kelly bilang kapalit ni Christian Wood sa center position sa training camp at sa kanilang mga laro sa preseason at regular season. Marami nga din na mga fans ang gusto na bigyan ng pagkakataon itong si Kylor Kelly na maipakita ang talento nito, lalo na at naniniwala sila sa kakayahan nito. Nag-average nga itong si Kylor Kelly last season sa G League ng two point nine blocks na isa nga sa kinakailangan ng Lakers ngayon sa kanilang mga big man. Malaking tulong nga ang defensive presence ni Kylor Kelly lalo na at may balak ng ibalik si Anthony Davis bilang power forward this coming season. Kung magkataon man mga tropa, magkakaroon ang Lakers ng Twin Tower sa kanilang starting five. Siguro sa ngayon ay sumabog na ang inyong newsfeed sa balitang open maglaro si Washington Wizards superstar Kyle Kuzma para sa Gilas Pilipinas. Magandang balita nga ito mga tropa, di ba? Pero alam nyo bang may isang kondisyon muna si Kuzma bago ito mangyari? Ayon sa kanya, malalaman daw ito sa taong twenty twenty-eight, which is four years from now kung di siya pipiliin ng Team U S A sa L A Olympics. Number one goal niya pa rin kasi ang makapaglaro sa kanyang mother country na Team U S A sa twenty twenty-eight dahil naudlot ng dahil sa injury ang kanyang supposedly stint sa twenty nineteen World Cup. Pero alam naman natin na pahirapan din makalusot sa Olympic team ng U S A. Kaya kapag di siya napili ay second option niya ang Gilas. Yan nga mga tropa ang kondisyon ni Kuzma. Pag ayaw ng U S A kay Kuzma ay diretso siya sa Gilas na dito ay makakasama niya si Jordan Clarkson. Sabihin na natin na kung sakali man na pumayag ang S B P, having Kyle Kuzma will make Gilas a dark horse contender in the L A Olympics at granting na makalusot tayo at si Tim Cone pa rin ang coach. Maa-address nga ang wingman issues natin dahil nandyan na ang versatility ng isang Kyle Kuzma sa small forward na magko-complement sa laro ni A J Edu at Kai Sotto.
Tapos pwede pang makonsider na local sa Olympics si Clarkson, kaya masasabing dream team talaga ang pwedeng buuhin ng Gilas sa twenty twenty-eight L A Olympics.